Hello guys! Welcome back to my channel and this is Wanderlust. Kumusta naman ang bawat isa dyan? I hope na ang lahat ay nasa mabuting kalagayan at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do consider to hit subscribe. Isama nyo na rin ang bell button para you are keep updated and notified sa next nating mga video sakali na meron tayong mga bagong uploads. So for today's video, actually guys, para ito sa mga nagtatanong or yung mga gustong pumunta dito sa Hong Kong, especially dito sa Hong Kong na of course na mag-apply ng domestic helper or yung mga kasambahay. So magkano nga ba daw yung basic salary, ano-ano yung mga benefits na pwede mong i-expect sakali na you will choose Hong Kong na magiging workplace mo. So ito na siya guys, kasi nga of course yung mga gustong pumunta dito or yung mga gustong mag-transfer dito so that you will have the information or the knowledge kung ano nga ba yung dapat nyong i-expect pagdating nyo dito sa Hong Kong, ano yung mga karapatan nyo, ano yung mga benefits, magkano yung basic salary. So yan ang laman ng ating video sa araw na to. Ayan, so magsisimula tayo, magkano nga ba ang basic salary dito sa Hong Kong? Once na, of course, naka-apply ka na pagdating mo dito, magkano ang basic salary ng isang kasambahay? Pag tinawag nating basic salary guys, that is, kumbaga, yan yung pinaka nakalagay sa batas. So, dapat hindi bababa sa ganyan. Kasi pag, halimbawa, bumaba sa amount na nakalagay sa kontrata or bumaba sa basic salary na required dito sa Hong Kong, hindi i-approve ng immigration, hindi ka bibigyan ng working visa. So magkano ba? Nasa, as of now, as of this time, nasa 4,990 Hong Kong dollar yung basic salary dito. Ibig sabihin na pwede siyang tumaas depende sa agreement nyo ng employer mo or depende how generous your employer, pwede niyang dagdagan pero hindi pwedeng bumaba sa 4,990 Hong Kong dollars. Pag i-convert natin sa peso, roughly 36,000 pesos. So yan ang basic salary dito sa Hong Kong. Meron din namang amo na nagbibigay 8,000 Hong Kong dollars, 10,000 Hong Kong dollars. So it means na pwede siyang sumobra, pero hindi siya pwedeng bumaba sa basic, sa minimum allowable wage na required dito sa Hong Kong. Ayan, so aside sa minimum wage, mag-expect ka din na meron ding food allowance. So yung binibigay na food allowance is 1,200 36 Hong Kong dollars or per month yon or equivalent sa 9,000 pesos. So, depende din yan sa usapan nyo ng employer mo. Pag hindi ka binibigyan ng pagkain or hindi ka allowed na kumain ng pagkain ng mga boss mo, bibigyan ka nila ng food allowance na pwede ding tumaas pero hindi bababa sa 1,236 Hong Kong dollar. Kasi guys, pag nailagay dyan na kahit kulang lang siya ng $1, halimbawa 1,233 ang nilagay mo na wherein dapat 1,236, so hindi yan i-approve ng immigration, talagang babalik ka. So sa kontrata, talagang kung ano yung nasa batas ay dapat yan ang nakalagay. And aside from that, yung mga kasambahay dito sa Hong Kong, we are entitled na once a week na holiday. So ibig sabihin, for 7 days, meron kang isang araw na holiday. And aside from that, meron din kaming statutory holidays in a year. So total, meron kaming 14 days na statutory holiday plus isang araw na holiday per week. So ang dami naming holiday. Actually, napakagastos din naman pag maraming holiday. Pero yan ang batas dito sa Hong Kong and you are entitled for that. Sakali na hindi ka palalabasin ng amo mo, halimbawa, kailangan ka for that day. So, pwede kayong mag-usap na pwede niyang bayaran sa'yo or pwede niyang iswap. So, yan ang inyong dapat i-expect dito or yan ang inyong karapatan. Ayan, and aside from that, meron ding annual leave with pay yun. So, ibig sabihin, sa first year and second year mo, every year, sa first year, meron kang 7 days na annual leave, which means na pwede mo siyang gamitin na umuwi ng Pilipinas pagtapos ng kontrata mo. So, di ba, yung kontrata per contract is 2 years. So, meron kang 14 days kasi sa first year and the second year mo is meron kang 7 days, 7 days na annual leave. So, 14 days for first contract. And as you go along, I mean na pag third year mo, dadagdag siya ng isang araw. So, pagka third year mo is 8 na siya. Pag fourth year mo is 9 and so on and so forth. So, ayan. So, again, pag hindi, depende pa rin sa agreement nyo ng yung employer. Pag ayaw mong umuwi or gusto mong perahin, pwede naman. Pwede. Yung calculation dyan is per day yung calculation. So, halimbawa, naka 14 days ka. So, magkano yung 14 days? Magkano yung per day? Pagpalagay natin na $192 per day, yung per day dito sa Hong Kong.
So, 192 times 14 kung gusto mong tirahin ang iyong annual leave. And you are also entitled sa free ticket, transport, back and forth pag nag-renew ka ng same employer. Pero pag nag-change employer ka, pag umuwi ka, one way na para return ticket mo to the Philippines, pagbalik mo is sa panibagong employer mo naman yung ticket mo. Ayun. So, yan ang mga dapat mong i-expect dito. Meron kang annual leave with pay. Meron kang mga statutory holiday. Just like me, ano, kasi parang ilang taon na akong hindi umuwi. So, siguro yung utang ng amo ko sa akin or yung annual leave ko na hindi siya nagamit ay nasa 31 days. So, pag pinabayaran ko yun sa amo ko, almost nasa 6,000 Hong Kong dollars din. So, hindi ko pa muna kinukuha kasi nga baka gamitin ko pauwi ng Pilipinas for vacation para medyo mahaba or pwede rin na bayaran niya sa akin. So, ganun yun. Ganun. And aside from that, meron silang tinatawag dito na severance pay or yung long service. Pag tinatawag nating severance pay, you are entitled from first, second contract, first contract to the fourth contract. It means na dapat natapos mo yung first contract mo and then for the third year and fourth year. So, yan, tinatawag na severance pay. And then, 5 years and up, kung ilang taon ka nag-serbisyo sa amo mo or nagtrabaho sa amo mo, yan ang dapat na ibigay sa'yo pag umalis ka na sa kanila or nag-for good ka. Pero syempre, merong mga exemptions yan. At yung calculation dyan ay, halimbawa, severance pay mo, pagka fourth year ay nirelease ka ng amo mo, so ibig sabihin meron kang dalawang contract. So, magkano yung basic salary? 4,990 yung basic salary. So, times 2/3, and then multiply mo siya, yung 2/3 ng 4,990, multiply mo siya sa kung ilang taon ka nagtrabaho sa iyong amo. Halimbawa sa akin, ano, almost natapos ko na yung 6 years ko sa amo ko na to. So, halimbawa yung salary ko is 4993 times 2/3. So, magkano ba yung 2/3 ng 4990? So, nasa 3,326 siya. Okay, $3,326 times year of service. So, 3,326 times 8 or times 8 kasi papasok na ako ng 8 years. So, yung makukuha ko na long service, sakali na umalis ako sa kanya pagkatapos ng contract ko na to is nasa 26,600 8. So, ayan ang calculation ng severance pay. Actually, guys, if in doubt naman kayo anytime or hindi kayo marunong, meron naman mga ahensya na pwede nyong lapitan, pwede kayong pumunta ng labor para magpa-compute ng mga lahat ng mga benefits bago kayo bumaba para meron kayong reference sakali na pinababa kayo ng amo or nag-end na yung contract mo. So, pwede mong gawing reference yan para hindi ka madinggoy ng amo mo, di ba? Meron kang pagbabasehan kung tama ba yung binigay sa'yo, kung kulang ba. At saka meron din namang ibang amo na actually, yung computation ng annual leave, ng long service, depende yan sa last kung magkano yung nakalagay na salary mo sa last contract na pinirmahan mo. Hindi siya nakabase sa 4,990 kasi nga merong mga helper na yung mga amo talagang nilalagay sa kontrata. Halimbawa, 8,000 or 10,000 yung nailagay na salary mo sa kontrata mo. So, doon sila magbabase, hindi sa 4,990. So, pag may mga among generous, halimbawa 10,000 yung nilagay sa kontrata mo or 8,000, so ang computation ng long service ay nakabase doon. Okay? So, medyo tiba-tiba ka nun, medyo malaki yung makukuha mo na long service. Ayan ang computation ng long service dito. At in case na pag namatay yung helper, pag namatay siya, pwede na i-claim ng kanyang kamag-anak basta i-file lang nila within 30 days or syempre pwede naman kausapin yung amo or dadaan ka sa mga ahensya dito. So, pwede ka namang lumapit. Ayan, so dapat nating mga expect sakali na pumunta ka dito sa Hong Kong or mapili mo yung Hong Kong na place or workplace mo. Ayan, ang dapat mong i-expect. So, marami siyang benefits. Pero actually, guys, kahit saan ka naman, marami namang benefits yan or ay mas maganda, meron talagang mga advantage at mga disadvantage yan. Katulad sa amin dito, di ba? Medyo marami din yung holiday namin, kaya magastos din minsan. Kaya depende din sa'yo kung paano ka magtipid at meron ding mga long service, meron kang mga, ang dami mong mga benefits na pwede i-avail sakali na pumunta ka dito. So, yun lamang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. I hope that this video will help sa mga gustong pumunta dito or sa mga nagbabalak na pumunta dito at sa mga gustong at sa mga nagtatanong. So, ito na. Ayan. Salary reveal ng mga domestic helper. Of course, sa mga driver or sa mga skilled worker, mas mataas yung rate nila. Yan lang ang diniscuss natin ngayon ay sa mga domestic helper o sa mga kasambahay, yan ang basic salary, yan ang mga benefits na maaari nating makuha. So thank you so much for watching. This is WanderLust. See you on the next one.